Ito namang Pasig City Police, pinag-aaralan nang sampahan ng kaso ang mga nag-vandalize sa St. Gerard Building. Maximum tolerance naman at deployment sa lugar, mahigpit na ipinatutupad. May buong detalye dyan si Bombo Bea Piniza.
Pinag-aaralan na ngayon ng Pasig City Police ang pagsasampa ng reklamo at kaso laban sa mga progresibong grupong nagsagawa ng kilos protesta sa St. Gerard Construction Compound na pagmamay-ari ng mga Discaya dahil sa kawalan ng sapat na permit. Ito ay matapos na agresibong binato ng putik at vinandalize ng mga rallyista ang mga gate at pader ng naturang gusali. Ayon kay Pasig City Police Chief Police Colonel Hendrix Mangaldan, dahil sa kawalan ng permit ay nakikitang isang paglabag sa Batas Pambansa 880 o mas kilala bilang Public Assembly Act of 1985 ang mga naturang aksyon ng mga rallyista.
Walang permit. So yung BP 880 ay is a law that sets forth the prohibitions and penalties dito sa mga ganito na rallies being done sa mga public areas na walang permit.
Kasunod naman nito, mas pinaigting pa ng pulisya ang kanilang maximum tolerance bilang bahagi rin ng kanilang mandato na respetuhin ang karapatan ng mga grupong ito na makapagpahayag ng kanilang mga saloobin sa loob ng isang demokratikong bansa. Tiniyak naman ni Mangaldan na magpapatupad din ng sapat na deployment ng Philippine National Police bilang paghahanda na rin sa mga posible pang susunod na mga protesta na isasagawa sa bahaging ito ng Pasig City. Nakahanda din anya ang kanilang hanay na harapin ang mga ganitong challenges at maging eventualities.
Again, we implement the maximum tolerance dahil siyempre with or without permit, we respect their freedom of expression, and then maayos naman because of the force continuum na we have negotiated, and then they have to peacefully disperse, and everything went fine naman after na dumating na yung ating mga kapulisan. But we have ready reserved on standby for any eventualities like yung mga ganyan na mga CDM and protest. Meron po tayo, nakahanda po tayo na harapin itong mga ganitong challenges.
Samantala, sumasailalim pa sa deliberasyon at kasalukuyan nang inaayos ang mga dokumento para sa reklamo haharapin ng mga rallyista at maging ang organizer nito.
Yan muna ang mga updates mula dito sa Campo Crame. Ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.